Nasa linya ngayon si Assistant Secretary Francis Bringas. Ano po, para po naman sa usapin po nito hong pagbabago nga sa ating pong kalendaryo ng pasukan. ASEC, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Manong Ted. Magandang umaga din Chacha at sa lahat po ng nakikinig, nanonood ng iyong programa. Good morning.
Good morning. Ito nga po ang laman ngayon ng mga balita. Ano ho? Pwede ho naming makuha mula ho mismo sa inyo ito pong pagbabagong ito starting po ngayong buwan ng Mayo at bakit po tayo humantong sa desisyon na ito?
Well, humantong tayo sa desisyon na ito dahil na nga nagkaroon na tayo ng survey, meron din tayong kinonduct na research, at meron din tayong malawakang consultation na ginawa para makapag-arrive tayo sa consensus na ito kung saan ina-adjust at inaagahan na nga natin yung pagtatapos ng ating current school year.
And sa ngayon po, matatapos ka ninyo para ho sa public schools po lamang ito under DepEd ng Marso at 30?
No, that's May 31 ang ating end ng ating current school year.
Alright. And paano po yan, sir? Kailan po ang magiging pasukan? Iigsi po ba yung araw ng panahon at pahinga ng mga guro?
Hindi naman. Actually, yan yung isa sa mga kinonsider natin during our consultations na mapanatili pa rin natin yung at least yung haba ng bakasyon ng mga guro at mga mag-aaral na 2 months. Kaya medyo yung ating adjustment ay hindi pa ganun ka-abrupt yung pagbabalik natin sa June dahil nga kinoconsider din natin talaga yung magiging bakasyon ng mga guro at mag-aaral.
Okay, sige po. So, sa ngayon po, dahil mapapaaga, tama po ang bakasyon, di po ba? No?
Oo, tama.
Okay.
Tama, tama, Ted, Manong Ted.
Okay. Opo. So kung mapapaaga po ito, maghahabol ba ngayon ang ating mga guro at mga estudyante para sa aralin?
Well, yan isa sa mga na-consider natin during the consultations naman on the part of the regional offices and school division offices at school heads na magkakaroon talaga ng konting adjustment sa kanilang budget of work para yung mga competencies that are intended sana for the last week of the original calendar natin ay makover natin in the remaining weeks of the school year. So magkakaroon talaga ng konting adjustment sa ating budget of work.
Oo. So, well, importante nga din po ito na maintindihan na dahil din sa ating mga nakakapanayam, gusto nga ibalik sa original, magsasakripisyo po tayo dito sa aralin, no?
Yeah, oo, isa yan sa mga naging maging mahabang konsultasyon natin sa mga, lalong-lalo na sa mga teachers groups natin kasi maapektuhan talaga yung kanilang tinatawag na 2 months vacation na nagiging basehan din ng kanilang summer pay.
So, ang school year opening po ng 2024-2025 will be on July 29.
Yes, that's right. That's July 29.
Mhm.
At tapos matatapos na tayo ng May 16. Yun yung projected natin na katapusan ng ating next school year.
Ah, hmm. Hmm.
Although yung ating mga activities for next school year, yung calendar natin na detailed ay i-prepare pa lang ng department natin.
Oo, kumbaga paatras ng paatras hangga't sa tayo humantong na sa June na pasukan.
Yes, we are projecting in the next two school years ay makabalik na tayo June na opening natin.
Okey. Mm. Alright. Sir, itong palarong pambansa ano, ganun pa rin ang petsa nito? July 6 to 17?
Yes, July 6 to 17 na, Manong Ted. Originally, nasa August yan, no, yung old calendar natin.
Mhm.
But since nag-adjust na nga tayo, so pati yung mga nationally managed events ay naka-adjust na rin in time for the summer vacation.
Ah. Opo, pero hindi ho ba sa ating karanasan itong palarong pambansa, lagi itong napeperwisyo ng mga bagyo at pag-uulan eh. Kaya nagmumukhang basang sisiw ang ating mga atleta. Wala ho ba kayong balak na pag-aralan po ang petsa nito?
Well, yung petsa natin kasi laging nasa end of the school year dahil nga meron tayong polisiya on no disruption of classes, very minimal lang dapat.
Mm, mm.
So since it spans up to 2 weeks yung ating palarong pambansa, so minabuti natin na ilagay yan sa end of the school year.
Mm.
At syempre, sasabay na rin mag-a-adjust yan sa gradual na pag-adjust ng ating calendar in the coming years.
Oo. Although siguro 'pag ito naman na itinaon mo sa sobrang init, magko-collapse naman ang mga <laughs> bata sa init.
<laughs> May mga instances tayong ganyan, lalo na pag ang palarong pambansa ay kina-conduct sa mga maiinit na lugar sa Pilipinas.
<laughs> Oo. Pero naalala ko po kasi ang palarong pambansa, well, during our time, no, eh, summer eh. <laughs>
Usually during summer yan, April or May natin kina-conduct traditionally ang palarong pambansa, Manong Ted.
Oo. Mm. Opo, eh, ngayon po kasi yung nga din ang problema pati ibang mga atleta ho, eh, yung mga bumabiyahe dahil sa mga flight cancellation po hindi nakakabiyahe. Ito ba'y under study po, ASEC?
Yeah, oo, yung ating host naman for this year's Palarong Pambansa, which is Cebu City, meron na tayong coordination with them na kailangan nilang makipag-coordinate sa ating mga airlines and ating mga ports para yung magiging biyahe ay magiging smooth at magkakaroon ng mga arrangements, special arrangements for special trips.
Hmm. Hmm. Oo. Opo, sa Cebu ho ang ating palaro ngayon this year?
Yes, Manong Ted, sa Cebu City ang ating host ng Palarong Pambansa.
Okay, sige. So, Cha, may tanong ka ba kay ASEC? Hmm.
Yes, ASEC. Very much aware naman po tayo, no, tungkol sa problema natin sa climate change. Just in case in the coming years, kung sakali man na hindi pa rin, kumbaga maging mahirap pa rin yung gagawin nating pag-adjust ngayon na magiging June ulit yung pasok para sa mga estudyante kung ibabalik natin dyan, tapos maging problema natin at sakit ng ulo ang climate change, there's a possibility na hindi ito yung unang adjustment na mangyayari.
If you're referring to going back to June, talagang several school years ang ating adjustment dahil nga gradual yung ginawa natin.
Mm.
And definitely, yung ating magiging adjustments, if ever the circumstances will change, magdadaan pa rin yan sa ating malawakang konsultasyon at panibagong survey at research studies naman para lang magkaroon tayo ng consensus sa lahat ng stakeholders.
Oo. Ito po. Mm. Kumbaga, ito ay patunay na pinakikinggan ng DepEd ang mga stakeholders, teachers at maging mga estudyante.
Yeah, that is the purpose of why we are having consultations pagdating sa mga pag-develop ng ating mga policies.
Mhm. Oo. Asec, yung po mga nagsasabi na ito daw po ay epekto ng kumbaga hindi pag-iisip ng malaliman at pag-i-implement agad yung minove natin before yung klase sa pagsisimula ng August. Ito daw po ang epekto noon. Ano pong komento nyo doon?
Well, yung ating pag-shift kasi sa August, DJ Chacha, was forced by the pandemic, no? Hindi naman natin ginusto na mag-open tayo ng August or September during the pandemic, pero napilitan tayo dahil kailangan nating mag-adapt doon sa pandemya.
Mhm, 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 mhm. Mhm, mhm, mhm.
So, madali kasi yung ginawa natin noon na pag-adjust ng later kasi pinahaba mo lang yung bakasyon. Now that you want to go back to the traditional June to March opening, yung iniigsihan mo yung bakasyon, that is a different story.
Mhm, mhm.
At maraming mga factors na kailangan nang i-consider yan. And yung consultations nga, nagbunga naman ito na maganda, kaya nagkaroon ng agreement at consensus ang lahat ng involved.
Oo. At oo, ang at DepEd po ngayon ay confident na hindi maaapektuhan ng kumbaga school activities, maging yung mga matututunan ng bata dito po sa adjustment natin.
Sige.
Nasabi nyo nga kanina, every year natin gagawin hanggang sa ma-achieve natin yung June na pasukan.
Oo. Mm.
Yes, tama, DJ Chacha, no? So lahat ng mga factors that will be affected, that mga aspects that will be affected sa academics, sa competencies and benefits of teachers, ay consider natin lahat yan kaya nagkaroon tayo ng ganitong kautusan ngayon.
Mm. Mm. Oo, eh, ito ho talaga ngayon ang hinihingi ng panahon, no? Wala itong permanente nga dahil tao ang mag-a-adjust ngayon dito po sa klima.
<laughs> Yan.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Yes, tama, Manong Ted.
Opo, opo. Opo. Sir, ito hong bagong curriculum na gustong subukan po naman para po sa senior high school. Ano po mong sabi po ni Vice Presidente rito?
Well, itong bagong curriculum natin, yung K-10 portion ng ating K-12 curriculum, actually naka-pilot test, naka-pilot run tayo ngayong school year in 35 schools in 7 regions all over the country.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
At yung nangyaring event natin na Matatag Curriculum Summit last Feb 16, kung saan nag-share na ng kanilang mga results ng initial findings ng research at experiences ng mga implementers tungkol sa pagbabagong curriculum at na maganda naman yung naging report during the summit on the implementation at yung pagbabagong ginawa sa ating curriculum.
Mm. Oo. Hmm. Opo, opo. So, okay na po itong pilot. Ito ho ay due for implementation na.
Yes, Manong Ted, due for implementation tayo this coming school year for kinder grades 1, 4, and 7.
Opo, sa 2024, 2025.
Yes, that is right. It's a nationwide implementation for both public and private schools.
Okay. Okay, sige po. So, Asec Bringas, salamat po na marami sa inyo pong panahon na binigay po sa ating programa. Ito po'y napakalaking tulong po sa ating lahat para po sa tamang impormasyon dito nga sa mga ginagawa ngayon ng DepEd na mga pagbabago at pagpapainam po sa ating pong edukasyon. Salamat po, Asec.
Machacha.
Opo, thank you, sir, and have a good day. Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.